Ay guys, binubugbog ako nito.
So ngayon guys, kasama ko yung baby ko. Ha? Oh, di tayo kasya dyan.
Wala nang pruweba. Wala akong ginagawa sa kanila. Tignan mo, guys, tignan niyo siya nasa Tignan niyo, natatawa pa siya sa katarantaduhan. Tignan ako, nasaan ako? Wala.
Fresh pa rin.
Grabe.
Ako, last na.
Grabe pa nga apingan.
Yo, Seraphine, listen. Ngayon nalaman ko na masaya kana pala sa kanya. Di na ako para na umasa pa na muli kang uuwi saakin at patawarin kung di ko nabanggit saiyo na marami akong plano para sa ating dalawa, pero huli na pala ang lahat. Sapat na sigurong napadama na mahal kita. Hanggang ngayon di makapaniwala na saakin ka ay nawala. Di ko man lang nasabi saiyo na mahalaga ka sa akin, oh wala nang iba. Lagi lang nasa pamantayan mo, kahit sabihin natin mundo ko yung magulo, akin nang sinantabi mga bigat na dala ko para lang mas dama mo isang tulad ko. Lagi kang hatid sundo, itinuring ka na rin ng mundo. Madalas natutukso, kaya lagi bukang bibig. Di mo ba kayang ihinto yung alin, yung mga nahiligan mo? Sana iningatan ang tiwala, kasalanan ko ba kinasaktan? Sa akin nawala ng gana, kaya luha ko na rin yung pumatak pababa. Sa akin ka tumatak, nawala na rin ang gana magmahal ng iba. Sabi ko na rin kasi last na kita, alam ko na ayaw mo na rin ako makita. Kahit ang daming paraan, hayaan na lang ang nararamdaman hanggang sa gumaan. Kahit na dumaan ang pagkakataon na pwede ka, di na ako tutuloy. Oh, di na ako tutuloy pa. Yeah, sayang lang sa oras kung wala na nga, diba? Yeah, sayang lang sa oras kung wala na nga at masaya na sa piling niya. As long as you're happy, I'm happy for you, Seraphine. Till we meet again, Luna. Bye.